Dormant po ito. Kailan pa ito nag-expire? Ang tagal na, oh. Bakit naman po umabot ng ilang taon?
Oh, kasi nag, dito na ako mag-drive.
Opo.
Ngayon, binilan din ako nila ng tricycle. Ito pa ako ng nineteen.
nineteen years old.
Ngayon,
And you are, anong edad mo na ngayon?
eighty-one.
eighty-one, sana all. Pero pasaway ka pa rin. Tata, si Kuya, kay hindi na rin yung, wala tayong riles ng tren dito. Pero, dapat alam natin, ha? Ito yung tanong ninyo. Ipinagbabawal ang pagparada sa mga riles maliban na lang kung, letter A, nasira ang iyong sasakyan at kailangan mo agad itong kumpunuhin. Sabi, nasira, kailangan mo ayusin. Hmm? Letter B, wala ka ng ibang maparadahan. O letter C, kailanman ay hindi pinapayagang pumarada sa mga riles. Okay? Bago po yan, tay. Shoutout muna tayo kay Bernard Alan Esteban ng Marikina City at kay Michael Ang ng Kingdom of Saudi Arabia. O sa palagay po ninyo, anong tamang sagot? Pwede ba tayong mag-park sa may riles?
Hindi pwede pa.
Hindi pwede. Nakamamatay. Ha? Ang tamang sagot ay letter C. Kailanman, forever, ha? Never. Hindi tayo pinapayagang pumarada sa mga riles.